Nagdesisyong tanggalin ng Nippon Airways ang pinakabago nilang commercial dahil ito ay pinoprotesta ng mga tao. Ang commercial ay ipapakita sana ang importansya ng pagdagdag ng kanilang international services mula sa Haneda Airport. Pero ang ad na ito ay tinawag na racist dahil makikita rito ang isang taong nakasuot ng malaking plastic na ilong at kulay dilaw na wig. Maraming viewers ang nagalit at prinotesta ang pagiging rasista nito. Nagdagsaan ng mga reklamo tungkol sa kanilang racist commercial ang airline mula nang una itong ipakita noong January 18. Tinanggal ito noong January 20. Maraming pumintas sa ad maging sa Twitter at sa Facebook. Bagamat marami rin na nagsabing hindi naman ito racist, ang importante ay malaman kung ano ang tingin dito ng mga foreigners. Heto ang iilan sa mga comments na nabasa namin sa overseas websites. Nakakatawa ito, mas lalo na dahil malaki rin ang ilong ko. Para sa mga masyadong sensitibo, palampasin na yan. Dapat ay mas matangkad ang Westerner. Japan talaga oh, mag-research naman kayo. Dapat ay gamitin nila ang mga dolphin sa pag-advertise kaysa sa patayin ang mga ito. Medyo negatibo ang huling comment pero karamihan sa nakita namin ay okay naman. Ang mga empleyado na foreigner dito sa Next Media Animation ay nahati rin. May nainis, ang iba naman ay deadma. Ano ang inyong opinion? Pakishare na lang sa comments.